Sana ginawang semento na to, oh, kung sino yung mananalo. Para mabilis yung access natin papuntang uh, Dasmariñas. Eh, mahirap dito pag uh, boboto. O kaya pupunta ng barangay. Sarado na, papuntang barangay.
Doon, sa kabila. Yan.
Sa kabila na.
Pinatay, hindi kaya ng motor mo, putik doon.
Maputik pa rin.
Oo.
Saan ang daan?
Ikot, bumig.
Masisira yung gulong natin dito. Ay, ay, barangay Paliparan. Baka naman. Nako, mukhang susuko ako dito. Baba ka muna, ma. Medyo malayo pa.
Layo pa yan, putik, di nyo kakayanin. Bumalik nga ako eh. Ano?
Ah, bumalik ka. Ah, boboto rin.
Buboto sana yung nanay ko eh.
Balik na lang tayo. Sa highway na lang tayo. Ala, highway na lang.
Ano na lang kayo? Pa naman yung motor niya kanina.
Nakaboto na po kayo, hindi pa rin.
Hindi, pinabalik na ako.
Yeah.
Hindi na ko na
Sana naman yung mananalong mananalo. Paliparan na po ito.
Opo.
Oh, paliparan na, ano. Tara. Baka naman. <laughs> Yo, good morning. So, ngayong araw pupunta kami ng uh, Paliparan two Elementary School at kami ay boboto sa barangay election. So, ang daan namin dito sa may Burol, Buhat. So, pakita ko sa inyo paano yung mga daan dito. So, kaysa iikot kami sa San Jose, J M A, so medyo malayo. Kaya dito na kami dadaan sa lubak-lubak na daan mamaya, pakita ko sa inyo. Tapos uh, fifteen minutes lang kasi yung travel doon. Then uh, kung dito kami dadaan sa San Jose, so tatagal kami ng ano, kulang-kulang isang oras. Alright, tapos wala pang traffic. Ang risky lang doon is uh, talagang ano, uh, rough road siya. Alright, so abangan nyo kami dyan.
Ano, konti lang, parang sa'yo lang yun.
Daan papuntang uh, Paliparan two, Dasmariñas, Cavite. Bukas pa. Ayun. Kasi hindi masyadong ano eh. Ilang araw kasing ano, hindi umulan. Kaya okay na okay dito. Pag maulan dito, nako. Putik. Yun lang. Ay, Jesus.
Kaysa ikot tayo ng ano eh, San Jose. Ayun oh, maraming dumadaan dito. Ah, pasok na rin pala tricycle. Sana ginawang semento na to oh, kung sino yung mananalo. Para mabilis yung access natin papuntang uh, Dasmariñas.
Hindi ko na kaya ng buko.
Oo. Kasi three kilometers lang eh, nandun na tayo. Kaya lang, tumatagal lang gawa ng ganitong ano, lubak-lubak.
Sabi ko yung sir.
Ewan, hindi ko alam. Gil! Ay, naka. Let's go. Awit dito pagka umulan. Ay.
Hindi naman ano, kabuk yung
Ayun nga, yung mga bato-bato eh. Ay, parang kabayo. Mamaya mas malala dun. Eh, ang hirap dito pag uh, boboto. O kaya pupunta ng barangay. Uy. Ay, naku, marang pa itong aso to. Sarado na yata. Sarado na yata. Sarado na? Papunta barangay?
Doon, sa kabila, daan.
Sa kabila na?
Ay, putik ata yan, hindi kaya ng motor mo, putik yun.
Maputik pa rin?
Oo.
Saan ang daan?
Ikot, dun eh.
Hindi, di, dito nga. Di yung maputik.
Putik siguro. Yan, baba ng court, pero pag ganun.
Oh.
Lupad ko kaya yun.
Patay, sarado. Kakaliwa dyan? Kakaliwa?
O, baba ka ng court.
Baba ng court, okay. Nako, ang layo ng ikot natin kung G M A.
Dito na pala ang daan. Dati doon eh. Sinarado na ng P A eh. Ba't sinarado ng P A? Dapat binuksan muna yun. Ha? Pansamantala rin dun. Ayun oh, sarado rin. Phase two rin yan eh. Hanggang dito eh. Yan may mga saradong yan. Dito ba? Di ba barangay? Dito? Okay, thank you. Mukhang mamaya doon tayo dadaan sa highway ah. Kaya lang makatsinelas tayo eh. May U B Express pa. <laughs> Nako, naglagay pa ng hams. Pahirapan dito. Dapat maunahan natin to kasi maligabok to eh. Ay, nako. Ay. Ano ba? Di ba ba barangay? Paliparan? Paliparan? Saan? Ah, dito sa kaliwa na to? Mali na naman tayo.
Tapos may daan doon.
Diretso ka doon. Lampas ka pa doon. Yung mal- lampas ng barangay hall. Barangay hall ba yun? Parang parang malaking butas.
Ah, dito, dito sa may ano?
Dire-diretso ka lang.
Hindi, galing na kami dun eh.
Walang lusutan dyan. Doon yung daan.
Ah, pa na, pa, di ba may court doon?
Kanan.
Hindi kami pupunta ng court.
Hindi na.
Ah, okay. Sige. Thank you. Nako. Dati kasi dire-diretso lang papunta doon. Ang pinagpawisan tayo dito ah. Ano, nako, sira ang gulong. Dito ba? Sabi? Diretso pa daw? Dito ba yung papunta barangay? Ayun. Paliparan to. Ah, dito. Ha? Dito yata, ano? Papuntang barangay kami. Paliparan to.
Ayun o, pasok kay Rayon eh.
Pa May grab pa rin, no? Ah, dito. Bawal tumambay. Dito ba yun? Boss, dito lusutan papunta paliparan to, no?
Diretso po.
Ah, hirap na dito. <laughs> Boboto kami.
Oo, kaya naman.
Kaya naman. Thank you, thank you.
Pahirapan anak ko. At para mas mahirap yata ngayon kaysa nung dati. Dapat nag-highway na lang tayo. Mamaya highway tayo. Masisira yung gulong natin dito. Ay, ay, barangay Paliparan. Baka naman. Hawak ka lang ha. At pala nagsapatos ako. Masakit na sa paa. Yun. Sana. Ito yung lusutan eh. Ta, saan ang lusutan ta? Ah, ayun. Ay, highway tayo. I don't like here. <laughs> Nung una kasi okay. Ah, putek. Kaya?
Kaya naman.
Kaya naman. Nako, mukhang susuko ako dito. Baba ka muna, ma. Malambot kasi, maglalakad ka doon. Whew. Ah, highway tayo.
Dito kami. Babalik ka pa doon.
Ayun pala si sis eh. Sis mo rin yun eh.
Ha?
Ayun oh. Kasis mo yata yun. Di ba?
Alam mo kung malayo.
Medyo malayo pa.
Layo pa yan, putik, di nyo kakayanin. Bumalik nga ako eh. Ano?
Ah, bumalik ka. Ah, boboto rin.
Boboto sana yung nanay ko eh.
Tara na, balik na lang tayo.
Balik na lang tayo. Sa highway na lang tayo. Hindi kaya, pre.
Baon nga kanina yung malaking motor.
Baon din.
Hmm, mabaon siya. Doon malapit sa may mangga. Kasi mangga talaga malapit. Oh, doon talaga ang pinakaputik.
Nako.
Tara na, balik na lang.
Hala, highway na lang.
Highway na lang tayo. Malaki pa naman yung motor niya kanina.
Nakaboto na po kayo, hindi pa rin.
Hindi.
Yeah.
Pinabalik na ako.
Hindi na sinabi naman mo.
Sana naman yung mananalong ano. Paliparan na po ito.
Opo.
Oh, paliparan na ano. Tara. Baka naman. <laughs>
Hindi na siguro ito mukhang walang butas ng taon ano.
Oo, da dati kasi saglit lang dito sa May Saint Joseph, ang daan.
Eh, ngayon, hindi na.
Ngayon na inikot na eh.
Tama nga yung sabi ni Kuya. Dito natin kakayanin.
Kaya yung motor ninyo dyan?
Oo nga po. Thank you po. Yun. Hindi kinaya mga idol. Balik tayo. Wala man lang warning dito na hindi kaya yung motor. Dapat uh, parang hindi na makapasok. Ay. Ay nako. Ay nako. Dahil sa pagboto na yan. Pahirapan. Hindi kinaya. Hindi kinaya. Lum lumubog na rin yung malaking motor eh. Eh bumalik na kami. <laughs> Sapatos tayo ha. Balik tayo.
Ano?
Babalik tayo.
Nasa sapatos ka?
Oo.
Nasa sapatos ka?
Nakasapatos ka ba? Ay, nako.
Ano?
<laughs> Ito na yun eh. Ay, nako.
Ito pa nga ito. Sarado din.
<laughs> Ay. Kawawa naman pagka malakas ang ulan dito. Grabe yung putik dito pagka ganun. Madulas pa naman yung ganitong putik. Adobe. Ay, nako.
Wala, hindi tayo nakadaan. Shortcut sana yun. Yung malaki ng motor, hindi nakadaan eh. Tayo pa kaya? Ay, nako! Ano, uwi na kami. Palit lang ng sapatos. Highway na lang. Highway na lang kami. two point seven kilometers, naging sixteen kilometers. Ay, nako, salamat.